Yan guys, meron akong ginagawa na bonsai na malunggay. Tatry ko lang lagyan siya ng anti-amag. Yan, wala kasi akong malaki na gulok o itak knife. Kaya yan, nagtiis sa bread knife. <laughs>
Okay naman na siya. Yan. Yan, then, lalagyan natin ng meron akong, dito ko muna siya ilagay.
Yan guys, meron akong ilalagay na anti-amag coffee.
Meron akong kape.
Try natin yan. Nakita ko lang yan sa may nag-vlog na naglagay ng coffee.
Kape, lagyan daw dito. Yan.
Anti-amag daw.
Lagyan daw ng kape para anti-amag.
Tingnan natin kung mabubuhay ang ating
Ayan, anti-amag daw.
bonsai na
Coffee. Yan.
malunggay.
Anti-amag.
Bonsai na malunggay tree.
And then, pasok na natin dito.
Yan, itatanim ko lang sa lalagyan. And then, pagka sumuloy na siya, ililipat ko siya sa lupa.
Okay na siya. Yan. Hindi ko alam. Yan. Okay.
Check ko lang yung aking halaman na kamote tops. Sinecheck ko kung ang dami niya kasing bulaklak. Parang malalaki na yung kanyang laman. Hindi ko naman siya mahukay ng malalim.
Ayan na. And then, diligan ko lang siya ng konting tubig. Hindi ko kasi masyadong tubig. Oh, yan ang shower. Yan.